Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Klase pwede pa.
Napaka-epic fail.
Mami,
Gumawa kami ng yema, oh.
hindi ko mamunya.
<laughs> Hindi daw manguya.
Sino?
Mami, di ko mamunya. Parang bato.
Ano mo niya? Ano? Para ano?
Parang bato.
Candy nga yan eh. Ba't mo nguyain? Kikendihin mo.
Parang matigas lang kung kayo malambot.
<laughs> Gumawa ko ng yema, oh. <laughs> Yema. Walas ko. Yemang bata. <laughs>
Ito, gusto nyo magsimento, oh. Yemang simento. <laughs> Magpala tayo ng yema, oh.
Sabi ko kasi kay Mami, pwede na yun. Sabi ni Mami, hindi, pwede pa yan. Hindi pa yan, malambot pa yan. Nagluluto, niluluto ko.
Ayan na, angat naman nito, oh.
Gusto ko. Eto, naangat nga.
Oh. Pag lumalamig na, na ano na rin.
O, tapos, eto yung binalot namin, oh. <laughs> Yung namin TV, namin TV para marinig kung gaano katigas.
Bato.
Bilis. Yan. Ito yung ginawa namin yema, oh. <laughs> Apakatigas. <laughs>
Winner ko kailan na
Oh. Asik na yema yan. Napagod lang ako maghalo-halo. Ito yung pinagkainan ko, di ko talaga kaya. <laughs> Tigas. Visit. Ito, tamo. Alastik. Apakatigas. Ha? Hawakan, mami. Baka sobrang ano eh, lambot eh. <laughs> Ultimo, kutsara makapal para mapuputol ito. <laughs> Apakatigas. <laughs>
Kumbaga sinimento, sumobra sa simento. <laughs>
Si mami kasi sabi, hindi pa yan pwede. Hindi pa yan pwede. Niluluto ko pa din.
Tinagalan mo naman, napakatagal.
Papa winner.
Oh, tawa. Tingnan niya guys. Bitawan, mami. Tingnan niya guys, ha. <laughs> Medyo na-stop ko pala.
<laughs> Ano yema mo? Ano yema mo?
Magic, ah.
<laughs>
Oh, yan, oh. Yema. <laughs> Oh.
Galing niya sa bato?
No, di ba? Eh, yun nga, yema.
Galing po niya sa bato?
Para yung tulad sa ice cream na binibili sa SM, sa mall. Ano ba yung, ano yan? Ano ba yung ice cream na yan?
Yema! Yema!
Okay, pakita mo kung paano.
Yema!
<laughs>
Simento tayo.
Tumento! Tumento ko tayo!
Apakatigas na yema na yan. Nasobrahan sa luto.
Numami yata ito ng simento eh.
<laughs> Apakatigas eh. Ano ba yan? 1, 2, 3.
Lasang bawang.
Mababasag. Mababasag. Mababasag ang plato dito sa yema na ginawa eh. Diyos ko po. Diyos ko po. Napagod lang kilikili ko sa kakahalo. <laughs>
Palpak.
Yeah, okay.
Yan daw gagamitin sa yema cake. Yan na ilalagay sa yema cake. Ganyan katigas. <laughs>
Hi po.
Dinaig pa yung ano, yung caramel na candy eh. Talaga caramel na bato. <laughs> Ito yung binalot namin ah. Honestly. Nabubuksan naman siya. Nabubuksan naman siya.
Parang gami.
Kukunin mo muna yung kailangan mo.
<laughs> Hoy.
Video mo nga ganyan eh. Bubuksan natin. Bubuksan natin yung binalot natin. Ito. Nabubuksan naman siya, oh. Nabubuksan naman siya. Kaso pag kinain mo siya, sobrang tigas.
Gami.
Ito pati.
Bato. Bato siya, bato.
Ito pati.
Oh, ganyan. Bato siya.
Mana, mana.
<laughs> Tapos pag kinain mo na siya, masisira ang ngipin mo, mababasag sa sobrang tigas.
Daddy!
Kunin mo sa kutsara, nakukuha naman yan.
Sayang eh.
Thank you sa akin.
Ano?
Sorry, bulag ako.
Puntakan pa naman ako doon sa, ano, sa yema natin Jinky dati.
Ako yung scam. Thank you ka sa akin. Di na kita
Diba? Cut mo na yan.